Hello guys, magandang araw po. May isi-share po ako sa inyo ngayon kasi may biik po ako, isang piraso lang, at napakaliit po niya. Ipapakita ko po sa inyo. Yan na po siya guys, oh. Siya po ay 3 araw na po siya sa atin ngayon. At siya po ay anak po ng ating barako. Maliit lang po siya guys kasi yung inahin kasi Bisaya. Hindi po hybrid yung inahin at yung ina niya napakaliit, at ang sabi po ng may-ari ayaw daw magpadidi sa mga biik kaya napakaliit po niya guys. Oh, parang ano lang, hindi siguro to aabot ng 5 kilos. Pero subukan po natin na pakainin lang ng puro feeds. Kasi doon sa kanila, ang pinapakain po doon ay ano lang, nilatang gabi lang. Tapos parang naatas po siya kasi yung inahin wala na pong gatas, ayaw po magpadidi kasi napakaliit po ng inahin nila. At nakiusap kasi siya sa akin na dito magpabulog kaya pinabulugan ko na lang kasi naawa din ako. At sana lang lumaki po ito kasi gawin ko siguro itong litsunin pag may okasyon. So napakaliit talaga guys, oh. Pero kahapon nakita ko naman, pinurga ko na lang siya kasi malakas naman siya kumain. Pinurga ko siya kahapon at ininjika ng B-complex. Sana lumaki-laki siya ng konti, kahit konti lang, kasi napansin ko po sa kanya parang stress po siya kasi doon sa kanila ano lang, hindi po siya kinulong, parang pinabayaan lang na maglakad-lakad sa lupa. Parang nibago pa siya dito kasi kinulong natin siya. Oh, yun lang po ang update ko muna sa inyo sa aking biik guys. At yung mga fattener ko naman ay papakita ko rin sa inyo. Puntahan po natin. Ay, ito na po sila guys, oh. Ito po yung 11 heads. At nasa Ano na sila ngayon? 2 months and 5 days kasi ano, dyan, December 15 na ngayon at nag 2 months po sila noong petsa 10 ng December. At malaki-laki na sila ng konti guys. Hindi ko lang matansya kung ilang kilo na to, pero sa palagay ko parang nasa 30 plus na siguro o 40 plus ba. Kayo na pong mag-comment dyan guys kung ilan po ang tansya nyo. Ang nasa edad po niya ngayon ay nasa 2 months and 5 days simula nang maiwalay ko po siya. Yan na po sila guys. Medyo crowded na po kaya gumawa po tayo ng paraan para mailipat yung iba kasi parang nagsiksika na sila dito. At yung 8 heads po guys, doon po sa kabila, pakita ko rin sa inyo. Ayan na po sila guys, oh. Medyo malaki-laki sila ng konti kasi sila po ang kanilang edad ngayon. Simula nang mawalay po sila ay nasa 2 months and 10 days. Kasi ano, 9 days pala kasi 4 na araw lang po yung pagitan nila. 2 months and 9 days. Oh, ayun po sila guys, oh. Kaso ito guys, first parity po to ng aking dumalaga. Kaya siguro malaki-laki sila ng konti. Walo lang po sila kasi siyam sana sila pero bininta ko po yung isa kasi ano, may pumunta po dito na bumili. So sa mga expert po sa mata-mata dyan, paki-comment na lang po kung ilan pong kilo ang estimate nyo dito. Yan lang po ang ma-share ko sa inyo guys. At sa mga nag-subscribe po, salamat po sa inyo. At sa mga napadaan lang po sa aking channel, sana po mag-subscribe po kayo at i-hit nyo po ang notification bell para ma-update kayo sa susunod ko pang mga video. Hanggang dito na lang po. Salamat po sa panonood.